Good morning guys at welcome back sa ating channel. Meron tayo ngayon na gagawin guys, isang konzert amplifier AV 502. Ang problema nito guys ay sa kanyang selector guys. Dito guys sa kanyang selector sa speaker. Yan yung kanyang problema. At saktong-sakto na rin guys, at may nagtatanong sa atin kung paano daw i-rekta yung selector switch kapag walang pampalit. So ituturo ko ngayon guys, at sir, kung sino ka man, para sa iyo itong video na to. At tuturo ko kung paano mag-rekta ng selector switch ng isang 502 para sa speaker. So bubuksan natin to guys. Buksan lang natin to guys yung kanyang mga tornilyo. Habang binubuksan pala natin to guys, kung napadaan ka pa lang sa ating channel at hindi ka pa nakapag-subscribe, please pa-subscribe naman at napaka-importante yan guys. And then pa-like and share na rin po yung ating video para lagi kayong updated sa mga susunod nating videos na i-upload. So ayan guys, nabuksan na natin at yan yung kanyang laman. So babaklasin lang natin to guys, yung kanyang pihitan. Ayan guys. So baklasin lang natin. Ayan guys, natanggal ko na at ito guys, pinutol ko na. Yan yung apat na yan. Saka yung ground niya, ito yung black. Bali 5 wires yan. So babalatan lang natin to guys. Itong 5 wires na to. Babalatan lang natin yan. Ito guys. Balatan lang natin.
Naman. Paras ko kang limot. Iiyak na yan.
So ayan guys, nabalatan na natin. At pagsasamahin lang natin to guys. Ayan. Pagsasama-samahin lang natin tong kulay na to. Ayan guys. So ipipilipit ko lang ito guys at for demo lang naman to. Kasi actually papalitan ko naman yan yung kanyang papalitan ko naman to yung kanyang selector switch. So may pampalit naman tayo dito guys. Ayan o. Ayan o. Ayan. So papalitan ko naman talaga yan. Ito kasi ginagawa ko lang to kasi may nagtatanong lang sa atin kung paano daw i-bypass. So ayan guys, pinagsama-sama ko lang yung kulay. So ayan guys, at magtitesting na tayo. Ayan guys, pinagsama-sama lang natin guys. Ayan o, tingnan nyo guys. Sir, kung sino ka man nagtatanong, pakitingnan lang. So makukuha mo yan. Pinagsama lang natin yung ating wire. At kung irerekta nyo lang pala, kahit hindi nyo na ito tanggalin yung kanyang board. So sa akin lang tinanggal ko kasi magpapalit talaga ako ng selector switch. Ito, yung pampalit natin. So kaya tinanggal ko na lang. Pero kung babypass nyo talaga at hindi nyo napapalitan, putulin nyo na lang dito. Huwag nyo nang kalasin yung kanyang board sa pihitan. Ganyan lang guys, so gayahin nyo. So magtitesting tayo guys at maghahanap lang tayo ng ating music. At magtitesting tayo. Ayan guys, magtitesting na tayo at may power na siya guys. You know, power na natin. So magbubulyong lang tayo guys.
SLMC Remix.
So good na siya guys. So ganyan lang kadali guys magrekta ng selector switch kung wala kayong pampalit. Ayan guys, oh. So okay na siya guys. Ayan oh. Pagsama-sama nyo lang, ganyan lang kadali.
So guys. So good na siya guys. At hindi ko na siguro ipapakita sa pagbalik ng kanyang cover. Ganyan lang. Kasi magpapalit pa ako ng selector switch. Papalitan ko naman talaga ito. Pero kung wala kayong pampalit, yung nagtatanong pala, sir, kung sino ka man ito, gayanin mo lang. Pinagsama ko lang yung 5 wires. So, rekta na yan. Hindi na siya dumaan sa kanyang selector switch. So, hanggang dito na lang guys yung ating video. At